Paglabag sa anti-drug trafficking law sa Department of Justice si Senador Leila de Lima at pitong iba pa. Ayon kay Volunteers Against Crime and Corruption Chairman Dante Jimenez, may basehan para kasuhan sina De Lima at sina dating Undersecretary Francisco Baraan the third, dating Bucor Chief Franklin Bucayo, dating N B P Superintendent Wilfredo Eli, dating aide na si Jonel Sanchez, dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan, pamangkin nito na si Jose Adrian Dera at J B Sebastian sa pagpapalaganap ng droga sa New Bilibid Prisons. Ginamit nila ni De Lima ang kanyang kapangyarihan bilang Justice Secretary para i-promote ang massive drug trade sa Bilibid. Lumabas anya sa pagdinig ng Kamara na naging Little Las Vegas at World Wild West ang maximum security compound ng N B P noong si De Lima pa ang kalihim ng D O J, bukod pa sa pagiging drug center of the Philippines. Naniniwala naman si Jimenez na may motibo si De Lima para masangkot sa illegal drug trade dahil sa ambisyon nito na maging senador noong pang taong two thousand thirteen.
Ako, si J B Nino Manicad Sebastian, tatlumpu't anim na taong gulang, Pilipino, may asawa, inmate ng Building fourteen, New Bilibid Prison, N B P, na may prison number N two oh nine one one three two. Kapag hindi sipsip kay Secretary de Lima ang direktor, tulad ng nangyari kay Direktor Pangilinan, ay tanggal kaagad. Pero kapag sipsip sa kanya, kahit anong palpak, andyan pa rin. Napaglilikumin din pala ako ng pondo para sa eleksyon ni Secretary de Lima katulad sa ginawa sa kanila. Ilang araw bago magpasko, ako ay nagbigay kay Junel ng dalawang milyon sa opisina ko mismo at saksi po nito ang kapwa ko bilanggo na si Katabang. Kinabukasan, tumawag sa akin si Junel at sinabi niya na, "Pare, may kakausap sa'yo, naka-loudspeaker ka." May narinig ako sa kabilang linya ng boses ng babae, nakaboses ni Secretary de Lima, at sinabi niya sa akin na, "J B, Merry Christmas." At sumagot naman ako na, "Merry Christmas din po ma'am, natanggap niyo po ba ang regalo ko sa iyo?" At sumagot naman si Secretary na, "Yes J B, Merry Christmas." Sinabi niya rin sa akin na maghanda ako ng pera para sa napag-usapang pondo sa eleksyon at ito daw ay iabot ko na lang sa kanya. Naagad ako naghanda ng dalawang milyong piso at ito ay nilagay ko sa isang paper bag. Habang ako ay naghihintay na ipatawag ni Junel at ni Secretary de Lima, ay may naghagis ng granada malapit sa lugar ko na siyang naging dahilan ng pagkamatay ng isa sa aking mga kakosa at pagkasugat ng labing siyam sa kanila.
De Lima says J B Sebastian gave his testimony under duress. The senator says Sebastian was pressured through his wife to testify against her. She adds an A one source gave her that information. De Lima says she's no longer following the House inquiry to avoid, quote, compromising her health.
Although for the past weeks, uh, nakakabilib din si J B Sebastian dahil uh, hindi, you know, pinanindigan niya, hindi siya kaagad na kumbinsi. But now that he has finally appeared there at nagsumama na rin siya sa kasi mga kasinungalingan na yan, ibig sabihin, hindi na niya kaya yung pressure. Dahil yung source ko rin po says na talaga naman na yung target nung uh, alleged riot na yon dun sa Bilibid nineteen ay siya. Napapatayin daw talaga siya.
Emosyonal naman na giniit ni Senadora Leila de Lima na hindi raw totoo ang akusasyong tumanggap siya ng drug money mula sa Bilibid. Kasinungalingan din daw na nagkaroon sila ng relasyon ng dati niyang aide na si Jonel Sanchez. Balitang hatid ni Jam Sesante.
Katulad po nung concert, hindi po talaga mapapaniwalaan na wala siyang alam.
Habang tumitestigo laban sa kanya sa Kamara ang Bilibid inmate at hinihinalang drug lord na si J B Sebastian, nasa misa naman ng C B C P si Senador Leila de Lima para sa paggunita sa World Day Against Death Penalty. Naging emosyonal pa si De Lima.
Lately kasi talagang talagang basta na lang uh, naluluha po ako. Uh, dati nakokontrol ko pa, marunong ako magkontrol dahil mal- ano naman po ako, matapang naman po akong babae. Pero sa gawa, sa tindi na ho kasi na mga nangyayari at sa mga ginagawa sa akin, mukhang uh, hindi ko na ho nakakayanan emotionally. Although I still, I still try to always fight my emotions. Pero yung pag, pag-iiyak ko po, halo-halo na pong emosyon yon.
Muling giit ni De Lima, hindi siya tumanggap ng pera mula sa mga drug lords sa Bilibid. Hindi na rin siya nagulat na tumestigo laban sa kanya si Sebastian dahil ilang linggo ang nakakaraan, nakatanggap na siya ng impormasyon na pinapressure umano si Sebastian na magsinungaling para idiin siya.
Now that he has finally appeared there at nagsumama na rin siya sa kasi mga kasinungalingan na yan, ibig sabihin, hindi na niya kaya yung pressure. Dahil yung source ko rin po says na talaga naman na yung target nung uh, alleged riot na yon dun sa Bilibid nineteen ay siya. Napapatayin daw talaga siya.
Hindi rin daw totoong dumaan ng dalawang milyong piso sa dati niyang security aide na si Jonel Sanchez.
Di tanungin nila si Jonel kung totoo yon. Now si Jonel, syempre isa rin po yon na na-pressure na rin mag-testify. So hindi ako magtataka kung halimbawa i-recall nila si Jonel para for the purpose of uh, Uh, collaborating or corroborating, uh, quote-unquote, yang uh, ano na yan, yung claim na yan.
Kasinungalingan din daw ang pinahiwatig ni Sebastian na mukhang may relasyon noon sina De Lima at Sanchez.
Tama na yan. Babae po ako. Ma-respetuhin niyo naman po ang pagkababae ko. Huwag naman ho yung ganon. Baka sa susunod na sasabihin nila lahat na naging security ko ay boyfriend ko. Wala pa akong lover ngayon. <laughs> Wala pa akong boyfriend ngayon. Sana meron. <laughs> Invent pa more. Sige lang, invent pa more.
Pinanindigan din ni De Lima ang nauna niyang sinabi na government asset si Sebastian kahit na itinanggi ito ni Sebastian. Sina Nooy Bureau of Corrections Chief Franklin Bucayu at Nooy Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Reginald Villasanta daw ang nagsabi sa kanyang nagbigay ng impormasyon sa gobyerno si Sebastian.
Sila yung nagsabi sa akin noon na sa kanya nanggagaling yung ilan na mga impormasyon hinggil sa mga kalakaran sa loob ng Bilibid. So in a sense, asset siya. So kung hindi na niya yan inaamin ngayon, again, kasama yan dyan sa pag-pressure sa kanya.
Dagdag ni De Lima, walang basihan ang Lookout Bulletin Order o L B O na nilabas laban sa kanya ng Department of Justice o D O J dahil wala pang reklamo o kasong hinahain laban sa kanya. Dahil may L B O laban sa kanya, kailangan niyang humingi ng permiso sa D O J bago siya makalabas ng bansa. Gayunman, siniguro ni De Lima na hindi niya tatakasan ng anumang isampa laban sa kanya.
Huwag ho kayong mag-alala dahil wala ho akong kabalak-balak na umalis ng Pilipinas para iwasan kung anuman yung mga iaahain nyo sa akin na mga kaso. Wala po akong ganong, uh, dahil inosente po ako. So, ang guilty lang po ang tumatakas.
Naging emosyonal si Senadora Leila de Lima sa misa kontra death penalty ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines kanina. Nagluluksa raw siya dahil sa dinaranas ng paglabag sa kanyang karapatan at alegasyong sangkot siya sa droga.
Nagluluksa po ako sa sarili ko. Dahil hindi ko po ma-imagine na ako po'y dating tagapagtanggol ng mga karapatang pantao, kasama na ng mga karapatan ng ating mga kababaihan. At naman ngayon ay biktima ng pang-aabuso, biktima ng uh, paglabag Ng karapatang pantao, ng aking mga karapatan bilang isang tao, bilang isang mamamayan, bilang isang babae.
Samantala, isinailalim ng Department of Justice sa kanilang lookout bulletin sina Senador Leila de Lima at lima pang individual na may kaugnayan di umano sa paglaganap ng illegal na droga sa New Bilibid Prison. Kabilang sa isinailalim sa lookout bulletin sina dating Justice Undersecretary Francisco Baraan the third, dating Bureau of Corrections Director Franklin Jesus Bucayo, Presidential Security Group Member Jonel Sanchez, dating Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Reginald Villasanta, at ang dating driver at bodyguard ni De Lima na si Ronnie Dayan. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, inilabas ang lookout bulletin laban sa anim dahil na rin sa kahilingan ng National Bureau of Investigation at dahil may posibilidad umanong tumakas ang mga ito mula sa mga kasong isasampa laban sa kanila. Sa ilalim ng lookout bulletin, imomonitor ng mga immigration officer ang mga biyahe ng anim na individual, lalo na kung magtatangka silang lumabas ng bansa. Paliwanag pa ni Aguirre, hindi maaaring umalis sina De Lima kung wala silang maipapakitang travel authority mula sa mga otoridad.